Weekend, kausap ko yung mayor ng Cebu, no, na si Mayor Nestor Archival. Talagang parang iisa yung theme eh, kung bakit binabaha talaga tayo dito sa Pilipinas eh. Kasi pati doon, maging doon, dito sa Metro Manila, kung saan saan probinsya, talagang basura yung problema eh, no? Kasi sabi niya, paalala, talagang yung ano niya, talagang sinasabi niya sa kanyang mga constituents na please, yung mga basura nyo, itapon nyo dun sa tamang tapunan, dun sa basurahan. Yun, oh.
Kasi we can, ano, dahil kanina nagkalat po yung mga litrato, Philippine Star, partner natin, ano, tas syempre from yung digital po namin, One News, One PH, saka News 5, ano, yung mga sites namin, social media.
Mm. Mm. Mm.
Yung aftermath nung, yung mga humupa na yung baha, tapos nakita na maraming kalat, maraming basura, so nililinis po nila yung maghapon, ano.
Mm.
Hindi mo pwede sabihin na yung kalat na yun ay galing lang doon sa lugar na pinag-uusapan natin, eh, no?
Hmm.
Siyempre, baha yan, kabit-kabit eh, yung mga galing sa kung saan ay napupunta na. So kumbaga, ang panawagan para maging maayos tayo sa disposal ng garbage natin ay for everybody.
Oo. Lahat tayo, konektado eh.
Hindi po yung porket nakita niyo bumaha dyan sa G. Araneta Avenue sa QC, eh sila lang yung ating pagsasabihan.
Sila na may kasalanan. Oo, hindi.
Lahat po tayo.
Oo. Oo, kasi tama yung sinasabi ni Jovi. Minsan kasi parang catch basin ka, galing upstream, galing sa kung saang-saang creek na sa taas, tapos pumupunta sa inyo.
Oo.
Alam niyo kanina, sabi nga ni Jovi, no, ang daming basura na nakita na naglulutangan. Nakaka-shock kasi kanina meron akong reports na nakita sa TV na pati refrigerator, pati sofa, nakita po, oo, tinatapon po sa ano, sa mga, oo, tinatapon dun sa mga bodies of water.
Yeah. Inanod. Yun yung mga sira na kasi. Oh. Tinatapon.
Oh.
Oh, di ba sa ibang bansa talagang may fee ha, kapag ka gusto mag-dispose ng mga malalaking bagay ha.
Mm.
Dito kasi wala.
Uy.
Hindi na kung sa saan. Ganyan karami ang siyempre ang tumambad na basura po. Balita sa ano ito, di ba? QC ito eh. Malapit sa Siena College. <laughs> Laging ganyan po ang scene dyan sa G.
<laughs>
Araneta.
So, hindi na nagbago. But again, sabi nga ni Jovi, oo, yun na nga.
Creek kasi dyan eh. Near the creek eh. Yeah.
Yung, kumbaga parang nasa downstream na siya, galing upstream.
Oo.
Yung mga basura po.
So again, hindi po yan dahil sa komunidad lang na malapit dyan ha. Pangkalahatan po yan.
Oo.
Tayong lahat po ay pinananawagan na sana'y maging maayos ang disposal ng mga basura or hindi natin ginagamit na mga gamit.
Minsan kasi nilalagay nga naman sa mga garbage bag, pero kung saan-saan iniiwan sa kalye.
Yes.
Eh hindi naman sa drop-off point yon ng mga basurahan o hindi pick-up point ng mga basurahan.
Yes.
So ang problema, pag hindi po dumaan yung mga garbage truck po dyan, eh napupunta na lang kung saan-saan yung basura na yan. O di nagka-clog yung mga kanal nyo.
Yes. Oo.